So good day mga ka-riders, so bago na naman ang re-review ngayon at ito nga nasa harapan natin ang pinakamabentang scooter dito sa Pilipinas ni Honda, ang kanilang pinakabagong kulay na Honda Click version 3 125i.
Click
So ito yung pinakabago nilang kulay guys na two-tone flame red ito guys na may halong black. Napakaganda talaga guys ng kanyang itsura. At the same time, same pa rin naman yung kanyang ilaw, naka LED pa rin yung kanyang ilaw guys.
At the same
So napakaganda rin ng itsura at futuristic talaga yung itsura ng Honda Click. At mas premium ito tignan guys itong pinakabago nilang kulay dahil two-tone tsaka napakaangas ng detalye. Pagdating naman guys sa specs ng kanyang headlight, ganun pa rin, naka-LED pa rin yan guys, pati yung kanyang daytime running light. Ang advantage kasi guys kapag LED ang ating headlight ay matagal yung lifespan nito at hindi madali mapunde. At isa pa ay napakalinaw nito lalo na sa gabi kumpara sa mga traditional na bulb type ang gamit.
pagdating
Pagdating naman guys sa size ng gulong niya dito sa unahan, meron itong size na 80/90 by 14 at tubeless na yan guys. At kita natin napakaganda rin ang design ng kanyang mags na wavy design at disc brakes na rin yan guys with combi brake system. At ang suspension naman niya ay naka-telescopic fork. At dahil equipped na ito guys ng combi brake system, mayroon na tayong control sa preno.
at
So meron itong brake power kapag nagamit natin yung combi brake, 70-30.
T
70 sa unahan at 30% naman sa likuran kapag nag-brake tayo gamit yung unahan. At para na rin sa safety ng driver at back rider.
at
Pagdating naman dito sa likuran guys, naka-LED na rin pati yung kanyang turn signal light. Ang di ko lang siguro gusto dito guys is yung design ng kanyang turn signal light na nakalabas ito.
ay
Kaya madali itong masagi or mabali. Dahil meron na ako mga kaibigan na merong mga ganitong motor at ang kadalasan ng nababali ay itong ang signal light nila sa likuran.
pag
Pagdating naman dito guys sa size ng kanyang gulong sa likuran, may size ito na 90/90 by 14 at tubeless na rin yan guys. Naka single shock absorber tayo at ang gamit pang preno nito sa ulian ay drum brakes. At makikita din natin na wala na itong kickstarter, unlike sa Honda Beat 110 ay may kickstarter. So ito ay wala ng kickstarter. Kaya kung malubat ka man or masira ang iyong starter ay siguradong magtutulak ka talaga sa motor na ito. So dito sa unahan guys, makikita natin naka shutter key pa rin ang gamit ng motor na ito at sana may lalabas na next version si Honda na keyless naman. So ito meron tayong mga pocket dyan. At dito guys, makikita pala natin dyan yung kanyang charging port at may sabitan din tayo dito para sa mga isasabit natin dyan mga gamit. At dahil may charging port na nga ito ay di na tayo mangangambang malulubat ang ating mga cellphone. So mga pindutan naman guys, dito meron lang tayong electric start dyan. Dito sa kabila meron tayong turn signal light, busina, tsaka high and low. So yan lang yung mga pindutan, wala tayong hazard light, wala rin din tayong pass switch. Sa panel gauge naman niya ay naka fully digital meter panel gauge na nga ito, same pa rin sa laki sa version 3. At napakaganda rin ito guys dahil napaka-visible niyan pagdating sa gabi. Siyempre dito sa kanyang legroom guys, sa kanyang footboard ay napakalaki rin ng space dyan at pwede nating lagyan ng mga bagahe kung ano-anong ilalagay natin dyan. So napaka-komportable. At dyan nyo rin makikita guys yung battery, kung may mapansin kayo dyan na maliit na parang box, ayan. So dyan nakalagay yung battery. Ganyan naman guys ang itsura ng kanyang grab bar sa likuran. So napakaganda guys ng kanyang kulay dahil pareha sila ng kulay sa kanyang mags. Ayan, so choco brown din siya.
At same sila ng kulay sa ating grab bar. Pagdating naman sa kanyang upuan guys is napakaganda rin yan dahil napaka-komportable niyang sakyan guys. Kung nakasakay na kayo sa Honda Click ay malalaman nyo naman na komportable talaga sumakay sa ganitong motor. Meron din tayong sporty muffler dyan guys, nakatakip lang siya pero napakaganda at hindi siya maingay guys. Pagdating naman sa engine specification ng motor nito ay meron tong engine type na 4-stroke single overhead cam at single cylinder at meron tong engine displacement na 124.8 cc. Fuel injected at liquid cooled na rin ang kanyang system sa pagpapalamig ng kanyang makina para maiwasan natin ang overheat, lalo na kung gagamitin natin ito pang long ride. Meron naman itong fuel tank capacity guys na 5.5 liters at kaya naman umabot ang isang litro mo sa 55 kilometers per liter. Pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. At equipped na rin ito ng idling stop system. So kung nagbabalak ka kumuha ng ganitong motor, ito naman ang kanyang presyo. At dahil special edition itong pinapakita ko sa inyo ay nagkakahalaga ito ng 83,900 pesos. At pagdating naman sa installment basis ay hindi na ako magbabanggit guys kaya dahil magkaiba talaga sila ng installment basis, depende na lang sa dealer na pupuntahan ninyo. Dahil may mga dealer na magkaiba sila ng down payment at magkaiba rin ng kanilang monthly installment. Overall naman napakaganda ng motor na ito kung hanap mo talaga yung comfort ka, madali i-drive at matipid sa gasolina at gagamitin mo ito pang service o pang negosyo, ito ang marirecommend ko sa inyong motor. Opinion ko lang din naman yun guys. Kayo guys, ano masasabi niyo sa motor na ito? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba kung okay nga ba ang motor na ito para sa inyo. Syempre kung gusto niyo pa ng ganitong video, maaari kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga reviews. At kung nakaabot ka sa dulo ng video natin ay maraming salamat at sana suportahan niyo pa ako sa aking mga susunod na video. Muli, maraming salamat para sa sunod na review. Abangan!